Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang isyu ng South China Sea, kasama ang West Philippine Sea, ay isang pandaigdigang usapin na nakakaapekto sa maraming bansa. Binigyang diin niya ang pangangailangan ng sama-samang aksyon para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon.
The global uh, situation is a great deal more complicated than it used to be before. I would even go far as to say there is no such thing as a regional issue any longer. We have to also remember that uh, the South China Sea is, is the passageway for half of the world trade. And therefore, the peace and stability of the South China Sea and the freedom of navigation of the South China Sea is a world issue.
Samantala, ayon sa isang eksperto, dapat ipagpatuloy ng Pilipinas ang pagiging aktibo nito sa pagresolba ng tensyon sa Indo-Pacific region. Aniya, mahalaga ang papel ng Pilipinas sa pagbalanse ng kapangyarihan at pagtataguyod ng international law.